Yes man, sa pag-usab, mayong adlaw diya sa inyong tanan. No, naday ko diri sa among bukid karon. So nalang daw ko'y klaruhon sa tanan, no. So sa mga wala nakasakay sa akong mga joke. So mangayo lang day kog pasaylo sa inyo ha, sa mga lapses. Kitang tanan tao wala man jud perpekto diri sa kalibutan. Pero diha man kita mogikan sa mga kamalian bago ta makaamgo mga maabot ta sa mga tama nato nga panghimuon. So mangayo lang day kog pasaylo sa inyo ha sa mga wala nakasakay sa akong mga joke, no. Actually, angkon man pud ko sa akong kaugalingon nga nagid pud ko'y mali og mali gyud pod bitaw sa tinuod lang. Actually, nadungog lang man pugod nako ni sa mga sound sa budots manggod. Unya nadungog nako siya motong akong gigamit, abi nako okay ra, okay ra. Abi nako okay ra motong gigamit ako sa entertainment pinaagi sa kukuan, wala pud ko naghuna-huna nga lain di ay sa tanan. So pasaylo ako ninyo, no. And ana man gyud na ang tao, kailangan tanan man gyud ta na man gyud tay kamalian, pero need gyud nato itama ang mali. So samtang karon ginahinay-hinay na pud nako ag adjust og ang tanan para maliwanagan pud mo, no. Og mora to, daghang salamat sa inyo tanan. And labi na sa mga kabatan-unan, sa mga ato mga kamagulangan, pasaylo ako ninyo sa mga joke nga dili maayo. Og mora to, daghang salamat sa inyo tanan. Og amping mo kanunay, I love you gihapon sa inyo ha. God bless sa pag-usab. Uhahay lang gihapon kanunay. Diya sa inyo hang tanan. Uhahay! <laughs> Lami agi sa pili makaulit di sa bukid. Ay, kay presko kay mga hangin niya, presko pagkay ko. <laughs> Mo na yung lugar di sa bukid. Puro gumahan. Asa ka mulingi, gumahan. Kanya pagbali nimo sa pikas, ako man. Agay! <laughs> Ay! Mayong adlaw na po diya sa inyong tanan. Uhay! Ay, shit! Kami sa minaw ka motor eh. Thank you, Lord. Ay, shit! Kami sa minaw ka motor eh. Thank you, Lord. Alami sa minaw, oy. Uli sa bukid, guys, lamig yung paminaw nga nakaulit ulit sa bukid. Aguroy. Buhay sa tanan. Grabe ang kalipay, grabe. Grabe good. <laughs> Lami jud kayo akong paminaw basta na ako diri permente. Ah, ay inom din to sa tubig diri sa kuan.
Ay. Grabe ka fresh. Murag ako. Diya din nagikuha among tubig oh. Diya ilalom anang nga kahoy. Diya gikuha among tubig ana. Manang ginagamit sa mga tao diri tanan, mga angkol nako, mga auntie diri tanan. Diri may gikuha og tubig. Mga presko kaayo, nature nature. I love you. Hi. <laughs> Ah, ay. Ay, basta na jud ko diri sa bukid. Lami jud kayo akong paminaw basta na ako diri perminti. Ah, ay. <laughs> Hello. Hello sa tanan. <laughs> Naku, ba ni Agi? Muna ako mga auntie, ang mga relatives ako tanan. Mga gwapo, gwapo tanan. Why? Nanapod ko diri sa bukid. Haha. Tanan. Video good oy. Yeah! <laughs> Anas Kuya Kaloy. Jo Jo, Staliloy. Si Mario Toy.
Board. Lang, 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 kaya pa merinda lang.
Rinda. Hello. Hello sa tanan. <laughs> Naku, ba ni Agi? Why? Naday midri karon ni Papang sa kuan. Sa kuan. Among gipagbasan kay tamnan daw niya saging. Ang gitan-aw lang dali. Si Papang. Maria. Di dito pa boss pa jud.
Ang kato. Mo na akong problema.
Boss.
Ipaputol na to na nak kato.
Sa
Kanang kato. Kasulod pa na sa ato kana paputol na ko na mao na wala mo ko'y kwarta. Kato sulod pa na Katang dagko.
naman goy kwarta. Ang kana dira wala na nadira pang.
Asa. Kanang buyo-buyo sulod pa na diri sa ato ah. Diri. Ang kato.
Tungod dito sa boss jud.
Aw, ang kato.
Wahay.